Eto Mayor, as we speak, siguro dahil nakailang taon na rin kayo bilang mayor. So, ano po yung parang masabi naman ninyo, mai-share niyo na accomplishment na bilang ina ng Malabon? Kumbaga, tapos na ba? Nasolusyonan na ba? O ano pa yung mga problema na dapat ay gawin ninyo? O kumbaga parang yung campaign promise ninyo, Mayor Jeannie, ma'am?
Well, unang-una sa naging campaign promise ko ng pabahay at palupa na pinapatupad na po namin ngayon. Kasi marami po sa aming kababayan, ang problema ay yung kinatitirikan ng kanilang bahay ay walang kasiguruhan. So, nararamdaman ko talagang, alam niyo naman ang primary pangarap ng isang tao ay magkaroon ng safe na tirahan, di ba? Yung meron kang kasiguruhan sa iyong pamamahay. So, nakapagpamigay po kami ng mahigit 1,800 na po na pabahay at palupa. Namigay na po kami ng sela, so may ownership ang ibang kababayan natin sa kanilang lupa.
Wow.
May 1,380 units dun sa St. Gregory sa Panghulo na pabahay. At meron pa po kaming groundbreaking sa Barangay Tinajeros. 3 buildings po na may 120 units po na pabahay din po. At umiikot pa po kami sa iba't ibang mga barangay kung saan pa po nangangailangan ng mga kababayan natin na magkaroon ng pabahay.
Ayun.
Kasi marami kasi dito mga nakatira sa gilid ng ilog. Yun po ang unang-una nating nilagay dun sa St. Gregory. Para di ba pag nagkakaroon po ng ulan at para maging safe po sila. So, yun ay isa sa mga programang ipapatupad na po natin. Yan.
Ayun.
At meron pa po mga ibang programa. Gusto rin po namin makilala ang bayan ng Malabon. Larangan po ng tourism. Kaya nga po, nagpunta rin po dito sa AFCP Inday Sara, ng aming Tambobong Festival. At tuloy-tuloy din po ang pagpapakilala namin sa aming mga pagkain. Naiikutan din po namin mga makalumang bahay dito, mga heritage houses. At yung mga talagang very, very ancestral houses na may mga May mga nakakatuwang mga trivia, like may bahay po dito yung Luna House. At pininturahan po ni Amorsolo at Sili.
Mm.
Nililigawan po siyang dalaga dito. Inabot din po siya ng ilang buwan.
Mhm.
At meron din po ditong bahay ng mga Katipunero.
Mhm.
Napakarami pong mga nangyari dito sa bayan ng Malabon. At gusto namin makilala ang Malabon dito sa mga bagay na yan.
Mhm.
At hindi lang po yan, syempre, sa larangan po ng edukasyon. Meron pong matatag program ngayon ang ating PED.
Mhm.
5 schools po napili sa buong NCR. Dito lang po nangyari sa bayan ng Malabon. At nagpapasalamat po kami kay VP Inday Sara sa confidence na pinakikita niya.
Mhm. Mhm.
Pilot project po yan. At magkakaroon na po ng collaboration at coordination at interaction ng mga estudyante. Bagong sistema po sa pagtuturo. E syempre, napaka-challenging din po niyan at napaka ng responsibilities.
Opo.
So sa larangan ng education, tuloy-tuloy lang po.
Mm.
Libre rin po ang tuition fee namin ngayon.
Mm.
Sa university, meron pong 7,000 estudyante ang nag-enjoy po ng libreng tuition fee. At hindi lang po yan.
Mhm.
At syempre po, sa peace and order, like yung mga na-mention ko po kanina, tuloy-tuloy lang po. Bago na po ang aming command and control center, meron po kaming tinatawag na 60 degrees na cameras.
Mhm.
Tapos meron po kami mga, pwede po mag-group chat sa radio. Normally po kasi, di ba, pagka nagtatawagan po kayo sa radyo, iba-iba pong sumingit dun sa inyong, tawag nito, yung sa airwaves, dun sa
Mhm. Yes, oo.
pwede kayo mag-group. Kaya kung meron pong emergencies, hindi po kumakalat na nagkakagulo sa ibang mga stasyon. May kanya-kanya po kayo ano.
Hmm.
Napaka-high-tech na po yun. At magdadagdag pa po kami ng mga satellites at additional CCTVs.
Mhm.
So, ilan lang po yan sa mga aming inaayos na mga programa.
Mm.
So, binibeef up din po namin ang mga kagamitan ng mga kapulisan, additional back-to-back na sasakyan, mga radyo nila, at yung mga kung ano-ano pa para magkatulong natin sa pagpapaunlad ng ating bayan through the peace and order initiatives.
Hmm. Hmm.